Hindi ko inaasahan na ako na lang matitira sa squad. Tatlong kampi ko, inubos agad nila. Ako, laban sa apat.
Tita, dalawa yan. Yung nasa taas, ay, yung nasa taas. Nasa ridge.
Meron pa sa left side, ah.
Airdrop.
Dalawa yung sa left side.
Habang bumabakbak ako dito, pinapakinggan ko yung mga kasamaan ko. Yung mga comms nila, napaka-importante sa akin.
Nasa ganyan ko.
At kung mapapansin nyo rito, nagmamasid lang ako sa mga kalaban ko. Pinapakiramdaman kung anong klaseng player sila.
Isang squad ba to?
The safe zone is collapsing.
Hindi ko lang alam.
Dalawa dito yung sa taas. Ayan o, dalawa magkasama. Hindi ko alam.
Shockwave.
Ay, shockwave! Kaya pala ang tapang. Uy.
Patay sa snowboard. <laughs>
<laughs> Ay, wag mong batiin!
At kung titignan nyo, napakaswerte ko. Doon pa lang sa pag-shockwave niya, pwede na ako ma-eliminate. Pero nakapag-rewind agad tayo. Binigyan tayo ng isang chance, hindi na natin palalagpasin to.
Ang sakit ng tutok nila.
Nakapwesto pa, oh. Pag nag-push yung dalawa sa right, push ko yung sa left.
Ano yung sa gawa sa bakal?
At para iparamdam sa kanila yung inig, kailangan ka umubos ng isa or dalawa.
Parang gawa sa bakal yun ah.
Shockwave. Wala kang baril na hawakan, ah. Ay, meron pala.
Oo, ano, parang kinakabahan na ako ah.
The safe zone is collapsing.
Dito natataranta na sila at gumamit na agad sila ng class nila.
Oh, nag-shockwave na. Ayun lang. Ayun lang. Yun ang highlight. <laughs>